Dalawa pang tripulante ng tumaob na MV Hong Hai 16 ang hinahanap ngayong araw, mga kabombo, ayon po sa Philippine Coast Guard. Umabot na rin sa 9 ang nasawi kung saan dalawang patay na crew member ang pinakahuling na-recover ng mga nagsasagawa ng search, rescue and retrieval operation sa naturang lugar. Maalala pong tumaob ang naturang barko habang nagsasagawa ng dredging operation sa karagatang sakop ng bayan ng Rizal doon sa may Occidental Mindoro nito hong nakalipas na linggo. Ayon kay Philippine Coast Guard Occidental Mindoro Station Commander Lieutenant Junior Grade Kenneth Bongabong, nakapokus pa rin ang response effort sa tuluyang pagkakahanap sa dalawang hindi pa natatagpuan. Nakipag-usap na rin ang may-ari ng barko sa Philippine Coast Guard at iginiit ang kahandaan nitong magbigay ng tulong sa nagpapatuloy na search operation at tulong para sa mga naapektuhang manggagawa ng naturang barko. Maliban po sa search operation, sisimulan na rin ng Philippine Coast Guard ang tuluyang pagtanggal sa tumaob na barko. Sisimulan na rin ang tuluyang pagtanggal sa naturang barko at yun pong mga posibleng kumalat na kagamitan doon ho sa naturang karagatan. Una nang ipinag-utos ng provincial government ng Occidental Mindoro ang pagpapatigil doon ho sa operasyon nitong Blue Max Tradelink Incorporated. Ito ho yung kumpanyang nagsasagawa ng dredging operation sa naturang lugar.